Hello, hello! Mayroon tayong bagong hamon muli. Malaking plato, katamtamang plato, at maliit na plato na hamon. Ang mga kalahok ay makakatanggap ng maliit, katamtaman o malaking bahagi ng mga pagkain ng random.
Ancient was Corinne Aiken and Laos.
Simulan na natin.
Ano? Ang liit naman. Ano?
Oh, maanghang! Ay, hindi. Oh.
Hmm. Sa tingin ko swerte ako.
Hoy, pansin dito. Hmm, napakaliit nito. Hmm, subukan natin. Hmm.
Oops! Aray, anong nangyayari?
Nakakatawa talaga!
Huh, ayos lang ako. I- ikaw na.
Hmm, paano ko haharapin yon?
Bingo! Hey Nicole, tingnan mo kung ano ang meron ako. Alam mo kung ano ang ibig sabihin niyan?
Sige. Tigil. Hindi pwede.
Sige, sige. Gagawin ko ito!
Naku, grabe.
Kaya ko itong gawin mag-isa. Hmm? Wala namang amoy, pinipiga ito palabas. Oh, subukan natin ito.
Hmm.
Naku! Sa tingin ko nasusunog ako. Ah! Ang mga kamay ko! Tulong!
Tulungan mo ako.
Ay, hindi.
Ah, ano ang gagawin ko? Isang ideya. Tubig na may yelo. Ilagay mo ang iyong mga kamay doon.
Mas mabuti na ang pakiramdam ko. Salamat.
At pera?
Hmm.
Sige, heto na.
Tabla na ba tayo? Magpapatuloy ako.
Ah, hindi na natin kailangan yan. Ikaw naman.
Sige, hayaan mo akong buksan ito.
Oh. Aba, ang bigat nito.
Naku.
Nicole. Pasensya na.
Hmm.
Oh. Isang ideya. Ilagay ko ito sa mesa at pisilin palabas. Ang hirap. Sige na.
Oh!
Kailangan ko ng kutsara. Subukan ko nga.
Wow! Ang sariwa naman yan!
Ulala!
Naku!
Ang saya-saya! Isa pang kutsara! At narito ang niyebe!
Nakuha ko ang pinakamaliit.
Sige. Oh, wow.
Hmm. Ano?
Oh, oh.
Oh, tumahimik ka! Ako ang mauna!
Oh, binubuksan ito. Oh, ano yun? Kakagatin ko na lang. Nguya. Oh, oh, hindi. Hindi ko talaga gusto. Tara na, Mandy.
Ma'am, buksan ko ito. Kailangan kong subukan. Kinakagat, nguya, at nagpapalobo ng bula. Muli, kumakagat. Oh, isa pang piraso. Palubohin ko ang isang bula.
Wow, iyan ay medyo... Bula? Hindi.
Oops! Wala akong kinalaman dyan.
Hindi ko makita ang kahit ano. Alisin mo ito. Oh, aray!
Siguradong hindi ako yon.
Hindi ko makita ang kahit ano.
Um, narito ang isang salamin.
Oh, hindi! Ang mga kilay ko! Kailangan ko ng tulong!
Oh, ano?
Ang mukha ko!
Tingnan natin. Mm-hmm. Aayusin ko ito. Sandali lang.
Mm-hmm.
Malapit na.
Hmm. Oo, perpekto iyon.
Bingo!
Narito ang mga salamin. Heto na.
Well, maganda ito.
Maganda.
Talagang gusto ko ito. Heto ang pera.
Oh.
Salamat.
Hmm. Sige, malaya ka nang umalis.
Ayos lang ako. Magpatuloy tayo, Nicole.
Oh.
Buksan natin ito.
Wow! Ang laki nito. Susubukan ko. Kumagat. Ang sarap!
Astig!
Maganda.
Oh, tingnan mo siya!
Irolyo ito! Ngumuya! Kaunti pa! Sarap! Hmm, sandali! Iyon na ba? Sige.
Tingnan mo kung paano ito humahaba. Hawakan mo.
Um, sige. Oh, nakakadiri yan.
Kagatin mo.
Aray! Ouch! Masakit! Ang saya-saya!
Talagang nakakadiri yan?
Ah, pwede mo ba akong tulungan?
Oh, nakakatawa yon!
Oh, ang liit na donut. Ang cute at maganda.
Oh.
Ano? Hindi ko gusto ang mga matatamis na ito. Lola?
Oh, oh, yan ang perpektong sukat.
Uy! Uy, pwede ba akong mauna?
Salamat! Oh, halika dito. Baby ko! Kakainin kita ng mabilis. Hmm, masarap. Tamang-tama ang laki. Kasya sa bibig ko.
Tapos na. Ikaw na, Mandy.
Hmm. Oh, ang daming asukal nito. Nakakatakot. Pero may naisip ako. I-level up natin ang donut na ito.
Oh, yakapin mo ako!
Oh, Boros, kalma lang. Lupa at bulete lang ito. Gummy, syempre. Idagdag natin ito sa ating donuts. O mas mabuti.
Ano ang ginagawa niya? Sinisira ang masarap na pagkain?
Ma, ngayon, magdagdag ng kaunting syrup. Mas magiging masarap ito sa ganitong paraan. Mm-hmm. Oo, ayan na. Ang galing. Ngayon, pwede ko na itong kainin. Mm, masarap. Gustong-gusto ko ito.
Nako, ang sama naman yan! Sa pamamagitan ng paraan, mayroong akong isang bagay dito, isang button ito. I-click ito at mag-subscribe sa aming channel. Huwag kalimutang pindutin ang kampanilya. Oh, nakakadiri!
Masarap.
Tara na. Ano, ikaw na.
Lahat ay malinaw.
Subukan ko munang tikman. Wow! Ang sarap! Ayusin ko ito ng mabilis.
Oh, oh, oh! Ang ganda nito!
Kumuha pa tayo ng kaunti. At ang huling piraso na natira. Sabi ko sa'yo, mabilis lang to. Amen. Oo, napakabilis nun.
Oh, Lola. Oops.
Eh, ayos ka lang ba? Oh, hindi ko makita ang kahit ano. Kailangan ko ng magnifying glass. Oh, well, biro lang yon.
Hindi ako makapaniwala sa aking mga mata. Iyan ay popcorn.
Ngayon, yan ang gusto ko.
Kadiri? Popcorn?
Talaga?
Oh, huwag mo akong pagtawanan!
Aba! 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 Sa tingin ko may ideya ako. Kailangan ko ng tulong. Oh, nandyan ka pala. Oo, kailangan ko talaga ng panyo. Sige, tuloy na tayo. Hmm, ang sipit! Malaya ka na. Kaya ko na ito. Well, hmm, hmm, oo. Subukan natin. Hindi naman masama.
Yan na. Halika na. Ikaw na ang susunod.
Ang gaganda at makukulay nila. Kailangan kong tikman ang lahat. Masarap ang mga berdeng ito at may naisip ako. Aayusin ko sila ayon sa kulay at kakainin ko ang bawat kulay ng paisa-isa. Mayroon akong apat na mangkok. Wow! Mayroon pa akong marshmallows. Ngayon, tunawin natin ito gamit ang hairdryer, naglalagay ng popcorn at hinahalo ang lahat. Oh, napaka-interesante niyan. Maganda. Pwede ko pa itong i-stretch. Perpekto. Mukha itong makukulay na ba to? Ang galing. Hmm, kumakagat. Oh, ang sarap pala talaga.
Masarap!
Hindi ka panipaniwala.
Ayun, tapos na. Ikaw naman.
Oh, hangal na popcorn. Sino man ang gumawa nito? Kahit ne, dapat ko itong subukan. Wow, ang sarap nito. Ano ito?
Hihiram lang ako ng kaunti. Marami ka naman.
Huwag mong hawakan ang popcorn ko. Akin lahat ito.
Oh, ang saya ni Mandy.
May naisip ako.
Anong nangyayari?
Ayan na! Binala na kita! Tapos na!
Oh, magkakaroon na ako ng bukol ngayon.
Well, malalaman mo kung paano magnakaw mula sa mga tao.
Oh.